Uh, magandang tanghali sa inyong lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, magandang tanghali. Uh, lahat ng mga followers ko, magandang tanghali na rin sa inyong lahat guys. Si Atan guys, uh, naghila, nagbira-bira na siya guys. Oh, yan na si uh, Monkey guys, uh, naghila na rin guys oh.
Yung pagkapitan namin guys, kapitan.
Yung kapitan namin guys na bago guys. Yan oh.
Yan na. Uh, out daw sa taga Dulugan, Balumbon.
Yan ang ah, shout out sa mga kamag-anak niya guys, sa Dulhugan, sa Manban. Uh, shout out na lang sa inyong lahat guys, mga mga malinaw.
Ug sa Cebu, yung kapatid niya. Yung kapatid niya sa Cebu.
Oh, mga malinaw pamilya dyan, uh, shout out sa inyong lahat guys. May nahuli na sila, may nahuli na siya guys. Yan oh. Huli niya guys oh.
Ayos,
Ah, bulutan natin, bulutan. Yan ang huli guys. Ito sa akin guys oh, isang piraso. Yan. Bubod na, bubod, bubod. Yan guys, at hilain na namin guys. Yan na guys, hilain na namin payaw.
Yan, yan, yan. Yan, yan. Ha? Yan. Oh, sige. Yeah, yeah.
Okay. Yan na guys. Hinila na namin guys.
Bubura.
Ah, yun na ang buya guys na yung kati namin guys, doon nakalagay yung habong. Yan oh.
Morning, no, tirada na mo ko.
Ganyan kami maghila ng payaw guys. Ah, magkati.
Ah, Bulldog. Kami lang dalawa ni Kuya niya. Mario, karaan ko na. Hindi na magbuhat.
Ayos na, ayos na. Parehas na, parehas na. Parehas na, parehas. Yan na guys, ang busiro guys, ah, tinitignan niya yung isda.
Tara, tara. Ayo lagi ah. Oh, wala. Ayo lagi. Timot. Ayo. Ano ba ko sa akong nagpan?
Kana, kuha na.
Ah, gamay ka na
Kana may sabihin niton. <laughs>
Ha? Wow! Kapon. Ay, napagplaglag na niya.
Tanaw na ako dito rin bandang este.
Singkwenta man ito gingon niya. Wala, ba, inig, inig, inig paigti niyo nag mga tulo ka milya. Pwede ka magpanuro, ay mo panultihan, o di makita. Ikaw na ko nito sa singkwenta ang abot na itong isa sa ano to pa kay kay bulit ba? Ah. Blue, puro man kay blue ribbon nila ko nagyan.
Doon.
Ah.
Abante lang.
Gingon niya na putol kay bulit.
Abante lagi na inay.
Oh.
Dili ko lang ako.
Tanda na two hundred.
Hindi, abante lang. Abasog man.
Ah. Kaya meron atong gingon niya ah. Nila putol. Kadoole mo ning siyute re. Oo. Zero dos, zero uno natin. Ah? Ang kapulit. Unong kamilya kape. Wala na na. Ang uno mo'y naa daw. Uy, doon naman dito sa gihatag ni Giwan. Doon dito sa kuan. Kapag na itong kay Blue Ribbon.
Ila guys, ha, nadinawi habang nagkate kami guys.
Kapayaw pare ang Blue Thunder pare. Ha? Sila kapugad ng Blue Thunder. Tulo ba ni? Atulo. Ah, na na kay nagpanikat pa ng imo partner. Ah, lagi, ay lagi siya po. Oh, ah, hindi na katingog mo na na. Kaya ang muli-muli. Na naningkamot na pamasahe. Ang gatas. Layo. Ang gatas. O gani, paningka naningkamot na. Gatas, diya diya may magpatutoy.
Gilupin.
Agogoy na lang.
May dalang plastic guys.
Ha?
Ila guys oh. Yung kinati namin guys, yan oh.
Ay, laduan. Ay, laduan.
Yan oh.
Guys, guys.
Oh. Yan na guys, nagtalunan na guys. Habang nagkakatay kami guys, kinain ang kawilamin guys, ang dorado.
Mapit guys.
Sabit? Hindi, matanggal na. Iyon oh. Na guys, ha, naglukso ng isda guys. Ang kinati namin guys, inaakay namin itong isda na to guys oh. Nagtalunan na guys. Nauna na sa amin yung isda. Yun oh. Nagtalunan na yung isda guys, nauna na sa amin.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry. Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go back to black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me. What if it's me looking down on me? The world above must also be. This could go on for infinity.
Day, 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 day.
Yan guys, huli namin guys. Oh, ano lang guys, kalating manyira lang guys. Ayun daw eh. Kain na guys.
Kain, kain guys!
Kain na na naman guys. Yan oh, si Atan guys oh. Ang laki ng subo guys.
Kain, kain. Pampalakas guys. Ay.
Ulam nila guys, ah, tinulang dorado guys.
Pan, Panlawan.
Si ano, dorado. Yan si Monkey guys.
Ay!
What's up sa
Iyan oh.
Kain!
sa taga Cebu? Yung kapatid ni uh, Amang Malinaw dyan.
Shout out sa mga malinaw dyan guys.
Hmm.
Family.
Saka yung kaibigan ko na pamangkin ni Amang, si Ria. Ah, musta lang dyan.
Marami sa Pasipiko guys! Pasipiko ah, laot!
Sa ibang bansa.
Sa Pasipiko to guys, sa Pasipiko.
Sa ibang bansa, may. Laot.
Wala mo.
Mga pinto sa Plibial.
Apa ano na siya?
Ha?
Bintis.
Hmm. Asawa sayang, ito ni ano.
Ay, sarap sabaw guys.
Ito ni Amang.
Sabaw ng dorado.
Kaya ba no? Ha? Edgar ba? Ha?
Lupot.
Iba, maulian ba na?
Ay, udah na.
Ano?
Kita mo lawas niya.
Ha?
Pagka kita. Guys, tapos na guys.
Sarap guys, sarap.
Yari ng isang pa, mangkok na ulam at saka yung kanin.
<laughs> Ubos na.
Ubos.
And her gold is not in her. She's a